Kamusta na mga mami? Back to school! Balik eskwela na naman ang ating mga estudyante. Sa videong ito, kinabukasan nga ay unang araw na ng pasukan ng klase. Ang bilis talaga ng panahon, nakadalawang buwan na pala. Tapos na ang bakasyon ng twenty twenty-three. Kaya heto, gabi pa lang, pinaplantsa ko na yung mga gagamitin nilang uniform sa kinabukasan. Nagpalit naman sila ng ate niya ng oras ng pagpasok sa school. Si ate naman ngayon ang panghapon at yung elementary ko naman ang pangumaga. Kaya set up na naman ang alarm clock para hindi naman malate ng klase si Bunso. Alas sais nga kasi ng umaga ang pasok ng elementary ko. Gabi pa nga lang dyan ay pinaligo ko na siya para sa kinabukasan, hilamos na lang tsaka toothbrush dahil nilalamig siya sa umaga maligo. Nag-a-adjust pa nga lang siya dahil nung nakaraang taon nga ay panghapon siya at medyo tanghali na siya naliligo bago pumasok. Kinabukasan nga matapos kong maihanda ang bunso ko sa pagpasok, heto at lakad times na uli kami papuntang school. At syempre, excited ang mga bata sa unang araw ng pasukan. May mga bagong classmate na namang makikilala, bagong teacher, bagong room. Andito na nga kami sa school nila. Bawat baitang sa school na to ay magkakaiba ang oras ng pagpasok. Gaya na nga lang nung nakaraang taon ay panghapon sila. Ngayong grade four siya ay pang-umaga naman ang pasok niya. At sa unang araw nga ng pasukan ay ganito lagi ang scene na makikita mo. Bakit ba naman kasi si Manong Guard ay hindi pa buksan yung malaking gate nang hindi nagsisiksikan sa pagpasok? At heto na nga, sa wakas ay nakapasok din. At dahil nga hindi niya pa alam kung nasaan yung room niya, kaya kailangan ko muna siyang samahan ngayon para hanapin yung section niya. At halos kalimitan nga sa mga kasabayan naming estudyante at guardian nila ay naghahanapan din kung saan banda yung room nila. Medyo nalito nga rin kami sa paghahanap dahil nabago yung section niya at yung teacher niya sa naunang nasabi sa amin ni Ma'am Christine, yung teacher niya nung grade three. At heto na nga't natagpuan din. Eto na nga ang room nila. Mapapansin nga na wala ng mga decoration sa loob ng classroom at mga visual aids dahil nga sa bagong patakaran ng DepEd. Although nasanay tayo sa mga decor and visual simulation since we are in grade school, para sa akin, kailangan lang siguro ng adjustment and we have to respect and follow the government policy. Besides, nakakabuti din ito sa mga estudyante para nakaka-focus sila sa itinuturo ng teacher. At heto nga, pagka-uwi ko ay nagpahinga muna ng konti at pamaya-maya ay nagluto na rin ako ng pagkain Para makakain naman itong high school ko bago pumasok sa school. Grade eight na nga itong high school ko at alas dose naman ng tanghali ang pasok niya sa school. Salamat niya at nakapagpahinga siya ngayong bakasyon. Kahit papano'y nakapag-relax-relax din sa pressure sa school. Hindi rin talaga biro ang pagiging estudyante, lalo't ikaw ang inaasahan ng teacher mo na mangunguna at mag-guide sa mga kaklase mo sa mga activities sa school. At ngayong pasukan nga ay sasabak na naman sa aralan. Nag-e-effort talaga siya sa pag-aaral niya at pinahahalagahan niya ang bawat lessons na natututunan niya sa school. Kaya nga itinabi niya lang yung mga gamit niya nung grade seven siya. Yung mga notebook niya, yung mga result na exam, mga research, mga reports, and even yung mga quizzes niya na almost na perfect niya yung score ay nakatabi. At very organized siya sa mga gamit niya. Ang katwiran niya, pinaghirapan niya yon at pinagsunugan ng kilay. At iyon ang dahilan ng kanyang pagiging honor student. Nauna na nga si ate dyan umalis dahil may flag ceremony pa sila. At pamaya-maya nga'y sumunod na rin ako para sunduin naman yung elementary ko. Ibinigay na nga rin dyan yung mga aklat nila at yung free school supply ng Quezon City L G U.